Ano nga ba itong mga item na to na binubutol ko? So, these are all below 100 pesos na mabibili nyo. Hi guys! Welcome back to my channel. Today, I'm so excited to share with you my latest affordable kitchen and home finds that I bought online. So, all under 80 pesos. So, yes, you heard it right. Super budget-friendly, pero sobrang useful. So, let's get started. So, yung unang-una ko dito is yung butter slicer and yung storage box. So, this one. Ayan, ito ay 59 pesos lang. So, come to think of it, no, sliced butter na siya, tas 59 pesos lang. So, itong butter slicer na to and storage box, perfect siya for those who love to bake or simply spread butter sa tinapay. So, it keeps your butter fresh, mess-free, and ready to use anytime. So, for only 59 pesos, sulit na sulit na siya. So, ayan guys. So, number 2, yung 32 cm stainless steel oil strainer. So, ito, 65 pesos lang to guys. So, diba? Itong 32 cm, yung malaki na yung kinuha ko. So, ang laki niya na, kaya perfect na siya for frying fish, chicken, or even sa mga lumpia. So, matibay siya and stainless steel. So, safe siya sa food and hindi madaling kalawangin. So, try nyo this one din to. Highly recommended to. Tuwang-tuwa talaga ako dito. So, the third one is itong 1000 ml clear liquid na 69 pesos lang. So, di ba pwede ito sa mga shampoo, lotion, o yung mga DIY liquid detergent. So, sobrang versatile nito, 1000 ml na to. Then, pwede mo nga siyang gamitin, syempre, sa mga dishwashing liquid, shampoo, lotion, or even yung mga homemade liquid detergent. So, ang linis tingnan nito sa kitchen or bathroom. So, kung aesthetic as aesthetic lang hanap nyo, this one is highly recommended. The fourth one is yung, naku, sobrang online, sobrang trending din to, yung kitchen garbage bin na 73 pesos lang. Ayan. So, yung mga tira-tira nating waste, yung mga kanin. So, ito sa mga favorite ko talaga. So, ito yung mini kitchen garbage bin na pwede mong i-clip din sa sink. Actually, pwede mo talaga ilagay lang to sa lababo. So, perfect siya sa mga collecting vegetable peels, fruit skins, and other small kitchen waste habang nagluluto. So, it can keep your kitchen clean and organized. So, highly recommended din to. Napakamura lang, diba? So, sabi ko sa inyo, this is below 100. So, ito yung isa rin sa gusto ko. Itong divided wheat straw na 27 pesos lang. Ito. So, nag-purchase ako nito. I think 5 pieces na to. Ayan, sobrang eco-friendly nito. Lightweight lang siya and perfect siya sa mga food portioning.
I mean, portioning food. So, especially sa mga kids. So, for 27 pesos, ang ganda na siya for everyday use. And for picnics, ayan, pag may mga okasyon sa bahay. So, ano nga ba itong mga item na to na binubutol ko? So, these are all below 100 pesos na mabibili nyo online. So, these are my top affordable online finds for your home and kitchen. All practical use, all practical and useful and budget friendly. So, which one is your favorite? Comment below and don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more tipid finds and home ideas. So, see you in my next vlog. Bye, guys!